Mga kabady, isang maulap na araw ulit sa inyo at ika 28 day na ng ating mga fingerlings. Yan, bali pasado alas 10 na. Ngayon pa lang ako makakapagpakain. Gawa ng kaninang maaga-aga eh medyo maambon. Pero ngayon, okay naman na kasi pasikat na si Haring Araw. Sumisilip-silip na siya. So, sasamantalahin ko na yung pagkakataon para mapakain sila ngayong umaga. Tara, samahan niyo ako. Start na mga kabady. Yon, update mga kabady. Kung kanina umaga nakapagpakain tayo. Ngayon medyo alanganin. Ngayon tanghali. Kasi napakaulap, tignan nyo. Yan. Tapos medyo pumapatak-patak na yung ulan. Maliliit lang naman ang patak. Pero mahirap na. So, wag na muna magpapakain ngayon. Yan mga kabady, so hindi ko muna nga sila papakainin. Kasi nga sobrang dilim ng ulap. Baka any moment ay bumagsak. Mahirap na. Quick update lang mga kabady. Time check tayo, alas 5, saktong alas 5. Wala na, hindi na tayo makakapagpakain. Makikita niyo yan. Umuulan na.
Bali ngayong araw, isang beses lang sila nakakain kaninang umaga. Hindi na rin ako pumunta sa likod sa fishpond. Gawa nga ng umuulan. Yan, so sana bukas, hoping na gumanda-ganda yung panahon. Di baling makulimlim or maulap, basta wag lang umulan. Para naman sa ganun eh makapagpakain tayo mga kabady. Yun, so pagpasensya niya muna. Yan na muna ang aking magiging update. At sana ay maintindihan nyo at manood pa rin kayo ng aming video. Yan muna para sa ngayon. Bye bye! Good day mga kabady. Ika 29 day na po ng ating mga fingerlings. At isang maulap na maaga, na umaga pala. Yan. Bali 9:33 na ng umaga ngayon at sobrang makulimlim. Pero hindi naman siya aambon or uulan. Ganyan lang siya. Sobrang makulimlim lang. And bali kahapon, hindi na nga pala ako nakapagpakain ng hapon kasi nga yun, maambon-ambon na. So for sure itong mga alaga natin, gutom na gutom na to. Bali papakainin ko na sila ngayon. Kaya samahan niyo ako mga kabady. Yan, start na tayo mga kabady. For sure mga gutom na gutom na tong mga to. Nakikita nyo ba sila? Gusto ko man silang ipakita sa inyo ng malapitan mga kabady, kaya lang eh wala, hindi masyadong makita. Malabo yung tubig, gawa din ng makulimlim.
Update mga kabady, alauna na at mabuti na lang gumanda ang araw. Yan, sumilip na. Maulap pa rin pero lumabas na si Haring Araw. Yan, makakapagpakain tayo. Tara, samahan niyo ako. Yan, start na tayo mga kabady. Yan. Ang bilis nilang kainin.
Malalaki na rin sila, mga nasa 2 inches or mas higit pa yung iba. Yan, update tayo mga kabady. Hapon na naman, mag-aalas 5. Papakain na tayo. Naging maganda naman yung araw ngayon kasi kaninang tanghali nga lumabas si Haring Araw. Then ngayon medyo maulap-ulap lang pero walang sign na uulan. Yan. Pero agaan ko na rin na magpapakain. Agaan ko ng konti magpakain para sigurado lang. Yan, samahan niyo ako mga kabady.